So, hello guys! So, papasyal ako guys dito sa uh, lupa namin guys. Malapit sa may, ang tawag niyan, highway. So guys, ito yung bar ko dati guys. So, diha ko na business sa diha guys. Ako siyang gimo ang business. So, namaligya ko diha. Then, kumbaga, naa po siya exclusive nga video okay, aircon. Then, kana siya diha guys. So, daghan kay Indian mango. So, minsan kasi guys, walang nakatira dyan guys. Kasi yung mga nag-caretaker dyan, umuwi sila. Kaya yung mangga dyan na Indian mango, marami sanang bunga. Kaso lang, naubos. So, yan guys, marami akong mga punong mangga dyan. Indian mango guys. Yan, oh, tingnan mo guys, oh. So, maliit lang na puno kasi grafted yan. So, yan. Yan yung ano ko dati guys. Diyan ako nagbi-business dati. Uh, may nilagay ako dyan na ano, karaoke. Tapos, <laughs> marami akong ano dyan guys. Maraming customer dyan na pumapasok. Kasi may V I P ako na room guys. Tapos aircon yun siya. Yun. Tapos dyan guys, tinitingnan ko guys yung mga puno. Kasi matagal na hindi ako nakapa- nakapasyal dyan guys. Malapit lang naman sana. Kaso lang, nakakapagod kasi. So, ngayon, pumasyal lang talaga ako dahil sabi kasi nila marami daw mangga. So, gusto kong kumuha at gusto kong kumain. Kaso nga lang guys, dun banda sa may daanan nauubos na kaagad kasi nga maraming mga bata. Pero sige lang, okay lang din yan. Ayan guys, yung mga mangga. So, ayan guys, may mga bunga na guys. Ayan oh, maliliit pa lang. So, ang liit ng puno niya guys. Kaso ang daming bunga. Ayan, maliliit pa siya guys. So, siguro naman hindi na ito manakaw kasi nasa loob naman siya. <laughs> So, ayan, tinitingnan ko. Natuwa naman ako dahil nakita ko na yung mga pinagpaguran ko dati. No? So, nakabunga na talaga siya. So, yan guys. Tapos dun sa unahan guys, may mangga din. Ano, dalawang puno ata yan malapit sa C R. Ayan, may mangga karabaw ata, karabaw at Indian din. Kasi nga dati, gusto-gusto ko talaga kumain ng Indian, kaya dinamihan ko. Para at least pag madami ang bunga guys, so makabenta din ako. <laughs> So ayan guys, may mga kubo din ako dyan guys. Kaso nasira na talaga siya dahil matagal na din itong nakasarado guys. <clears throat> Hindi ko na siya napat-, napatuloy guys kasi sobrang busy talaga. Wala nang time. Tapos ano, gabi na nakakauwi. Tapos ang mga customer kasi kahit anong gawin mo, Gusto din nila, parang ayaw na din nilang umuwi. So yan guys, yan, dyan sila nag-chill. Yung may mag nag-iinuman dyan, mga barkada. So yan guys, yung tindahan ko guys. So naka-grills lang yan. Tapos yan, yung V I P room ko guys. Na aircon yan siya. By per hour ang bayad. Tapos yan, kusina yan dati. Yan, sila na yung nilagay ko muna dyan, nagbabantay. <clears throat> Tapos yan, may mga puno din doon sa kabila guys. Ayan. Daming mga mangga, kaso lang hindi ko talaga na nataniman lahat. <coughs> Excuse. <coughs> Ayan, may mga bunga na din, paunti-unti. Ayan guys, may C R ako dyan. Dalawang C R yan, babae at saka lalaki. Ayan. Tapos tinitingnan-tingnan ko yung puno ng mangga ko dyan guys. Dahil yung mga dahon niya napunta na dun sa, sa may yero guys. Dun sa, dun sa C R. So yan. Natuwa naman ako guys dahil ayan, nakabunga na din. Yan, matagal na din hindi ito nabuksan guys. Matagal ko na din ito nasarado. Marami naman sana customer dito guys. Kaso lang talaga ang pagmamanage lang talaga sobrang hirap. Kasi nga dati nagkonsehal pa ako. So wala nang time din dito. Pagkatapos ko doon sa duty ko doon sa barangay, so pupunta na naman ako dito hanggang siguro madaling araw na nakakauwi. Kasi nga yung ibang customer guys, ayaw pang umuwi. Just me, ako na lang nagpapauwi sa kanila guys. <laughs> So ayan, yan dati guys, ano ko yan guys, uh, park, uh, parkingan ko yan sa, sa ano ko, sasakyan. Yan, hindi ko na, na hindi ko pa napagiba kasi nandun yung mga table sa loob. So ayan, ito guys, may mga puno ako guys. Ayan oh, miracle tree guys. Kahit ang liit ng puno guys, namunga na rin din sa wakas. Hindi siya mataba kasi nga ano, parang walang fertilizer yung lupa dahil sobrang init at hindi ko naasikaso. Ito guys, yung sinasabi ko na ano, yung sa yung maliit na, anong tawag niyan, new guys. Ayan, daming bunga. So, nabili ko to guys sa Davao. So, gusto ko siyang pasanayin guys. Ayan. Unti lang din ang bunga niya. Pero yung sa, sa, sa taas kasi yun, marami namang maliliit. Kaso lang, ano, yung dating bunga nito, hindi ko nakita. Nawala, siguro ininom nila. <laughs> Ayan guys, yan. Yan dati guys. So, maraming mga pumupunta din dyan guys. Mga barkada, nagiinuman, tapos kwento-kwentuhan. Tapos sa loob naman dun guys, yun yung V I P. Tapos dito naman sa labas, kwentuhan lang, sounds lang dyan. So, isang room lang yun. Tapos sabi ko sa kanila, bantayan nila to, wag nilang inumin. <laughs> Kasi gusto ko magpaano niyan seedlings guys, dahil mahal yan eh. Pagka nakapag-seedlings ka niyan, maraming, maraming bibili kasi nga, uh, grafted kasi yan. Ayan, nakita niyo yan guys, no? Ting, ayan oh, yun. Yan, pwede na yan. Sabi ko, wag mo nang tanggalin.
Stop tun kay kuha na nako diha.
Matabok ba?
Na nindot man diri oh kay dakog hawan. No, dong no. Na.
Ulan pa niya. Hakbay na na nakon.
So guys, ngit-ngit na guys, nangit-ngitan ako guys.
Hawan. Na kay masiga.
Ngit-ngit na kay guys.
Masiga na ng suga dere ko.
<laughs> Siga pa niyang suga?
Masiga. Masiga.
Siga? Sige pa siga ra ninyo.
Ay,
Ay, hinay man.
Ang diri po do di na kay ko ano na di na gani ka gwanta.
Kapunderan na.
Di na to siga ang
Mag kuha, kuha tag isa bisan diri lang dapit ba oh.
kana lang ta mura kapundaron ko
Oh. Ugma na lang nanang. Palitan palitan na ng tato. Iyon lang ano, nga na lang. At least naray kuan. So guys, nara man po dahil suga diya sa gawas oh.
Kaya una. Kay hayak man dito.
Nangit-ngit na kay guys. So bye for now. Bye-bye.
Ah, daghang pa gani kay bulak ko.
Mao ni ako ang imnanan diri guys sa diha guys. Ah, pohon-pohon mag-operate na pud ta diri. Bye for now. Ayan, ito na yung mga nakuha natin kanina guys. Ito na yung Indian mango na masarap. Hindi maasim. <laughs> So, ayan, kakain na tayo nito guys. So, thank you, Admin Kasweet, for always supporting my Y T channel and Q T S family. Thank you so much. Love you all. God bless us all, guys.